Three, two, one.
Ayan mga kasuki, magandang umaga.
Shout out sa inyong lahat.
Shout out po. Ayan si idol natin, nag-aayos ng bangos. Idol, magkano kilo ng bangos?
Ang kilo ngayon ay 240.
240 mga kasuki.
Po yun.
Boneless mga kasuki. Ayan si Ate Raquel mga kasuki, nagbabalot din ng bawang.
Makita tayo dito sa inyo. Bakit may bawang na dito?
Ayan mga kasuki, oh. May tilapiyang Batangas sa mga magtitilapia dyan, ha. Magaganda ang isda ngayon ni Boss Enrico at ni Boss Raquel. Meron siyang kabayas at saka matangbaka mga kasuki. Yan, dami tayong isda ngayon, oh. Magkano dito, kasuki?
180 kalahati.
180 kalahati mga kasuki, ha. Sa galunggong,
Yan, 150 kalahati.
150 kalahati. Ang gaganda, oh. Sa bawang, sa sibuyas, magkano po?
20.
20. Ayan mga kasuki, pampaksiw, oh. Uy! May sili na, saka may bawang. Kompleto na pampaksiw. Magkano balot dito?
20 rin.
Grabe, oh. <laughs> Mga kasuki, oh, sa mga magpapaksiw dyan, ha.
Kompleto na.
Hanapin nyo lang itong magkasama na to. Mura lang ang isda, oh. 20. 20 raw yung bangus, mga kasuki. Dalawang piraso na, oh. Ayan, sa mga magpapaksiw. Balot, 20, 20 lang, oh.
Ay, binabalot-balot na.
Pwede magbili mga tatlong balot dito.
Pwede.
Di, ano lang, 60 lang yun, mga kasuki. Mura, oh. May pampaksiw ka na, 5 piso, 20. Ah, isa pang ulam. Dagdagan nyo ba kayo ng isa nito, mga kasuki? Magpapaksiw tayo. Ayun, oh, nakabalot, oh. Binabalot pala nila yan. Yan, ito yan mga kasuki, oh. Ito yung binabalot nila. 20 lang po, isang balot. Grabe, napakamura.
20-20 lang po yan.
20. May pang sahog ka na.